Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning, at eto nga ay dumating na ang kinakatakutan nitong si Doc Carlos Benitez na merong ibang makaalam ng kanilang sikreto ng kanyang anak na si Zoe na siya ang tunay na ama at hindi nga itong si Dr. Robert Tanyag. Ano kaya ang inililihim dito ni Dr. Carlos kung bakit ayaw niyang ibunyag kay Miss Lynette Santos ang katotohanan na siya ang ama nitong si Zoe at sila nga ay magnobya? Bakit kaya pilit niyang inililihim ang katotohanan? Ano kaya ang hinahabol dito ni Dr. Carlos? Ang yaman din kaya ng mga Tanyag kung kaya't ayaw niyang aminin or ibulgar sa ang katotohanan na siya nga ang tunay na ama nito nga si Zoe? At dito nga ay bigla niyang tinawagan si Zoe dahil nga sa takot niya na na ibulgar nga sila nitong si Dr. Lyndon Javier dahil alam nito ang buong katotohanan na sila ay tunay na mag-ama, kung kaya't tinawagan niya nga itong si Zoe at nagagalit nga siya na bakit hindi mo sinasabi sa akin na meron na palang ibang nakakaalam ng ating sikreto. At dito naman ay sa lakas ng kanyang boses at biglang pumasok nga itong si Miss Lynette Santos ay nabigla at nagulat nga itong si Dr. Carlos Benitez sa biglang pagpasok nitong si Miss Lynette Santos. Ngayon, hindi niya alam kung paano magpapaliwanag at ipapalusot ang narinig nga dito ni Miss Lynette Santos ang katotohanan na siya nga ang ama nitong si Bruhang si Zoe. At dito naman din ay unti-unti nang nagpapahaging itong si Dr. Lyndon kay Miss Lynette Santos ng katotohanan. At sabi niya nga dito, gaano mo kakilala at gaano nagsasabi sa iyo ng sikreto itong si Dr. Carlos Benitez, gaano mo siya kakilala? Dito pa nga, bakit ano yung tanong mo niyan? Yan ang katanungan dito ni Miss Lynette Santos kasi nga ay unti-unti na ring magpapahiwatig itong ang si Dr. Lyndon ng mga salita sa katotohanang pagkatao nga nitong si Zoe. At dito nga ay malalaman na rin ni Dr. Annalyn Santos ang katotohanan. Sino kaya sa kanila ang at sino kaya ang kakampihan ni Dr. Annalyn Santos and Miss Lynette Santos sa dalawang doktor na si Dr. Lyndon at Dr. Carlos Benitez na parehas na mahalaga at importante sa kanya? Ngunit mas malaki ang kasalanan dito ni Dr. Carlos Benitez dahil noon pa man ay alam niya na ang katotohanan kung sino ang tunay na ama ni Zoe, na pilit niya nga ipinagsisiksikan ang sarili niya na siya nga ang legitimate na anak ni Dr.
RJ Tanyag, ngunit hindi pa rin sinabi dito ni Doc Carlos, kung kaya't malamang sa malamang dito na mas magagalit sila kay Dr. Carlos Benitez dahil napakalaking kasinungalingan ang kanyang ginawa dahil nilihim niya ang totoong pagkatao ni Bruhang Zoe. Ano kaya ang nasa likod ng paglilihim na ito ni Dr. Carlos sa pagkatao nitong si Zoe? Ito po ang ating aalamin at pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi ang mga kaganapan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ang aking channel, paki-like and share po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!